Itong prank ang mangyari sa iyo na tiyak na ikakakaba mo pero sa huli, ikatutuwa mo. Ano kayang klaseng prank yan? Ating alamin ang buong detalye mula kay Christy Rivera.
Dumako naman tayo sa mundo ng entertainment. You guys are enough! Ganito na lamang ang naging pasasalamat ni Mona Alawi makaraang bigyan siya ng sasakyan ng kanyang kapatid at actress na si Ivana Alawi. Pero bago yan, kaba muna ang naramdaman nito matapos siyang iprank ni Ivana. Sinurpresa ni Ivana Alawi ang kanyang nakakabatang kapatid na si Mona Alawi na kamakailan ay nagdiwang ng kanyang kaarawan at ang kanyang dream car kotse mula sa kanyang nakakatandang kapatid. Sa umpisa ng video, makikita bumabiyahe sila Ivana at Mona sakay ng kanilang sasakyan nang biglang magkaroon ng aberya sa pagitan nito at isa pang sasakyan na nauwi sa komprontasyon. Pero ang hindi alam ni Mona ay prank pala ito at ang totoo, ang kotse pala na nabangga raw nila ay ang mismo palang regalo ng aktres sa kanyang kapatid. Matapos sa naging sagutan ni Ivana at ng kanyang kasabwat, nireveal na nila na it's a prank lang pala ito.
Bakit? O ito! Gusto mo iano ko sa'yo? Oh! Ano ko sa'yo? It's a prank!
Sasakyan mo talaga! Hindi naman napigilan ni Mona mapaluha pagkatapos ng lahat ng kaguluhang naganap. Para sa Balitang Entertainment, Christy Rivera.